Kumakandidatong kagawad sa Masbate patay ng pagbabarilin sa isang lamay habang tatlong turista sa Bohol nasawi matapos mabangga ang sinasakyan nilang van. Si Bien Manalo sa detalye.
Patay ang kumakandidatong barangay kagawad habang sugatan naman ang kaalyado nitong kapitan ng pagbabarilin sa Barangay Maingan, Masbate City. Kinilala ang mga biktima na sina Juby Pintor, 44 na taong gulang, at si Joseph Martinez, 59 na taong gulang. Ayon sa ulat ng Masbate City PNP, nasa isang lamay ang grupo ni Pintor nang biglang napadaan ang grupo ni Dolores Onopia na kumakandidato sa pagkabarangay kapitan. Nagkaroon umano ng mainit na pagtatalo sa pagitan ng mga biktima at ng mga taga-suporta ni Onopia na nagresulta sa pamamaril. Naisugod pa sa ospital ang mga biktima pero idineklara ring dead on arrival si Pintor habang nakatakas naman ang nasa walo pang sospek. Tinutugis na ng mga pulis ang mga sospek habang patuloy na inaalam ang tunay na motibo sa pamamaril. Dead on the spot ang isang lalaki matapos na tambangan at pagbabarilin sa West Poblacion, Bayugan City, Agusan del Sur. Kinilala ang biktima na si Hirokini Watanabe, 24 na taong gulang. Base sa investigasyon ng Bayugan City Police Station, bumili lang ng sigarilyo ang biktima at pauwi na sana sakay ng kanyang motorsiklo nang paulanan ng bala ng hindi pa nakikilalang salarin. Narecover sa pinangyarihan ng insidente ang limang bala ng caliber 45 pistol. Patuloy ang investigasyon ng mga pulis sa tunay na motibo sa krimen. Nasawi ang tatlong turista matapos bumangga ang kanilang sinasakyang van sa isang tulay sa Carmen, Bohol. Batay sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, papunta sana sa Chocolate Hills ang mga biktima nang makatulog umano ang driver na naging dahilan ng aksidente. Kasalukuyan namang nagpapagaling na sa ospital ang tatlo pang kasama sa aksidente. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.